Hello po! Ayan, nandito po kami sa
Yun na nga daw po, kami daw ay manghinas. Ang kaso nga pagdating namin doon ay nako.
At
syempre sa akin ay okay lang na walang hinas dahil magbabad lang naman ako ng aking namamagang habang papunta kami dyan ay nagkukulitan muna kami mag-video-video.
At yun na nga po,
Ang kaso nga ay napansin ko ang aking tiyan lumalaki siya.
na parang
Nako, pag nakikita ko yung tiyan ko na parang malaki ay hindi ko talaga maiwasang matakot.
Banan ba daw? Oh?
Natatakot ako na baka magbalik yung bukol sa aking tiyan. Hindi ko talaga maiwasan matakot. At kinakapa ko naman pag nakahiga ako, wala naman akong makapal na bukol. Pero sadyang malaki lang ang tiyan ko o kaya tumataba na naman ako. At ito na nga, nakarating na kami sa dagat o dalampasigan. Nako, napakalaking dagat.
Ako,
walang hinas.
Nice.
Ito na nga, habang tinitigan ko yung video ko dyan ay ang laki nga talaga ng tiyan ko. Parang bumubutod-butod na naman. Uy, dati kasi ay tako. Parang kung tingnan mo ako ay para akong buntis. Kaya hindi ko maiwasan talagang matakot na baka babalik yun. Naku po, sana Lord ay wag na. Please, ayoko nang mangyari iyon ulit sa buhay ko. Haba, yung iba siguro na nagsama sa amin ay nako, nainis siguro sa amin. Pero ang sa amin, yung lakad namin, ang gagawin lang namin ay mag-video-video habang nanginginas.
Yun na nga
ay parang nalungkot yung iba. Pagdating namin doon ay napakalaki pala ng tubig.
Yung pag-alis
nga namin ay sinabihan pa ako ng aking nanay na wala daw ngayong panghinasan.
Uy,
tama ba yun pinagsasabi hindi ako sa akin nabigo dahil nakapagbabad ako ng aking paa at ang aking dalawang pamangkin ay enjoy na enjoy sila sa kanilang pagligo.
At yun na nga, At yun na nga
lang ay napakarami ng yung parang makati, anong tawag dun, jellyfish. Yun na nga ay takot na takot yung dalawa kong pamangkin nung naanuhan sila ng ganun.
At sayang
lang nga ay hindi namin nabidyohan yung takot na takot yung dalawa. At dito ko nalaman pala kapag natatakot ka sa kanila ay lalo silang dumadami. Ay naku, grabeng tawa ko sa dalawa kong pamangkin. Ang sabi ko sa kanila, huwag kang matakot, lalo na silang dumadami.
Yun na nga
ho, bawat puntahan namin ay nako, napakarami nila at malalaki na sila. Buti nga naman ang aking damit ay napakahaba kaya hindi ako natatamaan ng kanilang mga kamot, ng kanilang palang mga galamay.
Uy,
At hanggang dito na lang ang aking mga video. Wow! Bye-bye!